Scan tayo ng Ford Scape guys. Ang problema sa kanya guys is low power. So namamatay naman yung kanyang check engine, kaso i-scan natin kasi para ma-trace din natin kung bakit naglo-low power. May fault code sa PCM guys. So ito yung kanyang fault code guys, oh.
Magagalit talaga kagad.
So ayan guys, may power na yung ating Ford Scape. Kanina is hanggang 2000 RPM lang. So nilinis lang natin yung kanyang MAF sensor guys. So okay siya ngayon guys, may power na. Kita mo yung dumi niya guys, oh. Nilinis lang natin ng carb cleaner yung kanyang MAF sensor.